Nakakolekta og sa isenta kasako ka klase klasing basura ang 264 ka mga volunteer at sa gipagayon nga Tidal Creek Cleanup Drive sa Tagum City, Davao del Norte. Ang aktividad, inisyatibo sa lokal nga gobyerno naghihimo sa Nabintad River sa barangay Madaom hangtod sa San Isidro Creek sa barangay San Isidro ning baguhay lamang. Suporta kini sa LGU sa pagsaulog sa International Coastal Cleanup ang mga volunteer gikan sa mga pribado o pampublikong organisasyon ingon man mga residente sa siyudad. Nagsakay og bangka, pump boat, rubber boat ang mga partisipante aron makakolekta og basura. Gilaras nila ang mangrove forest sa Tagum City ug nakahipo sila og basura sama sa plastic og pet bottles, plastic cellophane nga hulga sa kadagatan hilabina sa marine life. Human masulod sa sako ang mga basura, ila sabdain ditimbang. gitimbang gipa si ugdahan kini sa City Environment and Natural Resources Office ang pagpanghinlo giawhag sa lokal nga gobyerno ang mga residente nga mahimong responsable og disiplinado sa husto nga pagdumala o paglabay sa ilang mga basura aron malikayan ang dugang kadaot sa palibot Regular nga himuon ang aktibidad alang sa mga interesadong organisasyon o guban pang sektor nga gusto magpahigayon o susama niini. ini. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.